Arestado ng Cagayan de Oro P N P ang isang individual sa paglabag sa P D one eight six five sa Mendoza Street, Puntod, Cagayan de Oro City. Ayon kay Police Colonel Charlie Vete, Chief ng Maritime Unit ten, kinilala ang suspect na si alias George, sesenta y singko anyos at residente ng Recto Avenue, Cagayan de Oro City. Sa isinagawang operasyon ng Misamis Oriental Maritime Police Station, Regional Maritime Unit ten, Regional Special Operations Unit ten at Regional Mobile Force Battalion ten, ay matagumpay na naaresto ang suspect na nahuli sa aktong lumabag sa P D one eight six five or illegal trading of petroleum. Nakuha sa operasyon ang two hundred seventy liters of unleaded gasoline na may market value na fourteen thousand eight hundred fifty pesos, apat na walang laman na drums na may market value na four thousand pesos at anim na walang laman na containers na may market value na six hundred pesos.
Sa ngayon, ini-intensify natin yung ating intelligence uh, monitoring and uh, nag, uh, nag-create na rin tayo ng teams para ma-monitor natin yung mga illegal activities, especially itong petroleum products.
Nasa kustodiya na ngayon ng Maritime Police Station ten ang suspect para sa tamang disposisyon. Ang kapulisan ng Northern Mindanao ay patuloy na nagpapatupad ng batas at seguridad upang mapanatili ang kapayapaan sa komunidad.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.